Hi everyone! Ito po si Kuya Dandan o Daniel Ponce, ang batang dati malungkot. Una ko po siyang nakita year 2021 sa loob ng Infanta National High School sa may covered court. Ay mag-isa lang po siyang nakaupo sa may flower box ng G8. Kaya nilapitan ko po siya at kinausap. Sumasagot po siya sa bawat katanungan ko. Pero aaminin ko, hindi ko siya maintindihang mabuti. Ay pilit ko nga pong inunawa at inintindi ang kanyang mga senyas. Hanggang sa tinanong ko kung nag-aaral siya, ay sabi po niya, hindi. Dumaan po ang ilang buwan at nagkaroon na ng limited face-to-face. Ay muli ko siyang nakita sa loob ng school. Nakaupo siya sa bench sa may covered pathway papuntang G9. Ay di muli ko siyang kinausap at tinanong kung nag-aaral at muli niyang sinabi na hindi. Ay mababakas naman po sa kaniyang mga mata na nais niya talagang pumasok sa paaralan. Nakuha ko sa kapatid niyang si Kim ang cellphone number ng kaniyang mother. Kaya tinanong ko ang kanyang mother kung nag-aaral siya under SPED program sa Infanta Central School. At sinabi niyang hindi dahil natatakot siyang mabuli ng mga bata at saka po walang magbabantay sa aking anak. Naunawaan ko po ang takot ng isang nanay. Kaya ini-enroll namin siya under ALS program. Ay tuwang-tuwa siya dahil sa loob ng isang araw ay nakakatatlo hanggang apat na classroom siyang pinapasukan. Kaya napakadami niyang kaklase. Salamat din sa teacher na ito dahil binigyan siya ng sapatos na pambasketball at tumutunog pa.
Ang teacher na nagbigay ng shoes kay Dadan. Oh, ano sasabihin kay sir?
Salamat po, sir. Okay.
Anong gagalingan mo pagbabasketball, ha? Okay. Go. Paano ikaw nga? Yeah.
Ma. Mama.
Oh, ngiti. Kuya Dadan Pogi. Sabi mo. Kuya Dadan ay Pogi. Oh.